So ayan guys, magandang gabi na naman sa atin. So paggabi na po ay nagpapaanak po tayo guys sa isa nating inahin. Ayan. Bali tatlo na po guys yung lumabas. Ayan. Tatlo na sila. Bali tatlong inahin din yung binabantayan natin ngayon. Ay magkasunod-sunod po sila na manganganak. Yung kabila, ayan. At saka yung banda dun, ayan. So yun po yung una. At saka ito yung last. So magkasunod-sunod po ito sila guys. At saka yung isa dun, winalay ko na po guys yung mga biik. Nandito na po ilinagay natin. Ayan o. Ayan o, yung mga biik. Bali, yung siyam po ito ay winalay natin. Tapos yung anim, dapat iwawalay na po natin dun sa kanyang inahin. Kaso wala pa po tayong pinaglalagyan. Tapos nagpausok tayo, ayan, kasi medyo malamok. So busy tayo ngayong gabi. Papaanak tayo ng inahin. Ayan, may ari siya. Tsaka kanina ay nagkapon tayo dito sa kabila. Yung limang baboy at saka kasabay na din yung vitamins. Hindi lang natin guys na i-vlog kanina. So ayan guys, bali lima na po yung lumabas na biik. So ayan guys, may isa tayong biik dito na kung mapapansin po ninyo kaniyang balat oh. Parang kukut-kutin na po ito guys ng bakterya sa loob ng tiyan. Yan oh.
Kabilaan pa naman. So muntik na ang kutkutin ito sa loob ng tiyan ng kanyang inahin. Buti nabuhay siya, nakalabas agad. So ayan guys, yung mga biik, bali 8 po silang lahat. Hindi ko pa alam kung may lalabas pa. Pinadidi muna natin guys kasi mga gutom na yung mga biik. May dalawa dun sa balde na yun. Patay na nang lumabas sila. <clears throat> Nadali ng bakterya. Kung mapapansin po ninyo yung isang biik kanina, ayun yung nasa gilid, yung kanyang dalawang kagiliran ay may mga sugat dahil po yan sa bakterya. May mga bulok po na lumalabas sa sinapupunan ng ating inahin. May ano po, nakapasok yung bakterya sa loob ng tiyan. So medyo malaki pa din yung tiyan ng baboy. Baka may lalabas pa dito. <clears throat>